Mga kakampon, are you alright? Yes, alright! Hi, Lebron, Lionel. Para kayong bola, Lebron at Lionel. Dahil hinahabol-habol kayo ng aking isipan. Dahil namiss ko na kayo, Lebron at Lionel. Sana kung saan naman kayo, magparamdam naman kayo, Lebron at Lionel. Dahil namimiss ko na kayo, Lebron at Lionel. Dahil palaging naglalaro sa isipan ko, Lebron at Lionel kayo. Kung saan naman kayo, mag-message kayo, Lebron at Lionel. Dahil namiss ko na kayo. Gusto ko na kayo kasama sa Starbucks, Lebron at Lionel. Sana magsama tayo ulit sa Starbucks at mag-coffee doon. Tapos mag pa-cake pa tayo, Lebron at Lionel. Kaya, namiss ko na kayong dalawa, Lebron at Lionel.